Magandang araw mga kakita kits! Welcome back sa inyong paboritong showbiz balitaan, ang Kita-Kits Showbiz. Ngayon, may isang super kilig na balita tayong pag-uusapan na siguradong mapapangiti kayo. Ready na ba kayo? Let's go! Sobrang nakakakilig mga kakita kits! Kinumpirma na nga ng ating minamahal na couple na sina Kim Molina at Jerald Napoles na sila ay officially engaged na. Ito ay matapos ang 10 taon nilang pagiging magkasintahan. Ang proposal ay naganap sa mismong PETA Theater Center sa Quezon City noong Linggo, August 11, 2024. Isang lugar na may malalim na kahulugan para sa kanilang dalawa. Alam nyo ba mga kakita kits na dito rin mismo sa PETA nagsimula ang kanilang love story? Sila ay unang nagkakilala noong 2014 sa set ng Rock of Ages, kung saan nagsimula ang kanilang pagtitinginan. Kaya naman sobrang espesyal ng lugar na ito para kay Jerald at dito rin niya napiling mag-propose kay Kim. Sa video na in-upload ng Nice Print Photography sa TikTok, makikita ang reaksyon ni Kim nang makita niya ang PETA Theater na puno ng dekorasyong bulaklak, ilaw at may saxophone music pa na background. At nang mabasa niya ang neon LED signage na may nakasulat na "Will you marry me?" Grabe! Sobrang overwhelming ang naramdaman ni Kim. Napaupo na lang siya at humagulgol sa saya at emosyon. Pero ang pinakakilig sa lahat ay ang touching na speech ni Jerald. Sabi niya, "On this stage, exactly 10 years, 2 months, and 5 days ago, we met for the first time without knowing each other. At dito rin nagsimula ang road to forever natin. Grabe, walang tapon na linya." At syempre, sinagot ni Kim ng isang matamis na yes. Mga kakita kits, sa mga magmamahal, naghintay at nagsakripisyo, truly love wins. Hindi man naging madali ang kanilang journey, pero pinakita ni na Kim at Jerald na kapag tunay ang pagmamahalan, walang imposible. Kaya naman, abangan natin ang mga susunod na kabanata ng kanilang love story. Siyempre, dito nyo lang yan mapapanood sa Kita-Kits Showbiz. Don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo sa latest showbiz balita. Salamat sa panonood and kita-kits tayo sa susunod na episode. Bye!